Good morning mga bro. Nandito tayo ngayon sa mga alaga natin, no? Uh, time check, seven thirty-eight ng umaga. Well, ngayon lang tayo nagising ng umaga kasi sobrang init. Ito nag-almusal. Kape. Hmm. Habang papakain ng mga alaga. Yung iba natin, no? Yung sa likuran ko. Hmm. Bubong. Yung mga bagong paronda natin nasa bubong. Dalawa. Yung the rest naman. Ayun. Ayan sila. Mm. Nandiyan lang sila. Tapos lang din natin magpakain, no? Hindi tayo makakain. Tinapay lang tayo, tsaka kape. At um, balik din tayo tulog maya maya. Binasa ko lang yung area ng mga manok at naglagay ng tubig sa mga papainuman nila para mamaya pag sobrang init na, um, kahit papaano may panlaban itong mga alaga natin. Yung dalawa natin, ano, susukin. Yung dalawang bagong paronda, bubong na. Diba? Tingin ko mangingitlog na naman ulit yung mga magulang ng mga yun. Kaya kain, no? <laughs> Gutom eh. <laughs> Nagising dahil nagutom. Ayun, dumiretso na tayo rito. Para mamaya hapon na tayo pupunta. Ayun, ayun siya pag umaga. Hmm. Ito yung magpares, yan. Na nakapagpisa na rin. Ang hindi pala nakapagpisa na lang, itong Dijon, tsaka yung ating Fancy. Hindi ko sure kung itong Fancy nakapagpapisa na kasi may dalawang itlog pa sila ron. Hindi alam kung napisa na o ano. Silipin nga natin.
Ayun, binasa ko na yung area ng mga manok. Ayun, no. Parang itlog pa din. Mm. Naglilimlim naman. Ihayaan lang muna natin siya dyan. Dito, nabugok. Ayan, nabugok yung itlog nila. Ayan yung barako natin, no. Ayan. Yung anak niya. Andiyan lang sa layon, yung anak. Hmm. Naronda na rin. Hmm. Eh, pansin natin, oh. Ang manok natin, ha, naglilimlim na lagi. Ayan. Okay na okay yan. Mamaya sobrang init kaya basa-basa tayo rito. Binasa natin yung area na malapit dyan sa manukan, manok natin. Yung manok natin ang kawawa natin dito pag tuwing ganitong tag-init. Siguro lagyan ko ng tubig. Yan. Yung loob. Tinanggal ko kasi madumi na. Mamaya balik natin. Yan lang. Loob ko lang muna. Yung video natin, oh. <laughs> Wala na tayong kalapating nakakulong. Lahat sila nakakalabas na. Kaya sobrang init. Manok na lang nakakulong. Tingnan mo yung mga bihag natin. Andito na lang din. Hmm. Nga pati na yun, oh. Yan pa siya, oh. Hmm. Dami na nila. <laughs> Ang dami nang tignan pag nakakawala lahat. Hmm. Yung bagong dalawang pitsyon natin, ayan, magkasama. Naronda-ronda na rin yan. Hmm. Diba?
Yung mga tanim natin, sobrang init naman tayo. Hmm. Yun yung bihag natin sa kabilang sulok. Diba? Hmm. <laughs> Iniwanan siya ng kapatid niya kasi pinapakain ng ama. Yun. Diba? Subukan ng ama. Hmm. Alright. Bro, ang update natin sa mga alaga natin ngayong araw. Hindi natin nakikita, nagpakita na rin ngayong umaga. Kasi nung mga nakaraang gabi, hindi ko napasyalan eh. Pero diyan nga, nagpapakain ng anak niya. Kaya wala na tayong ano pa sa mga alaga natin. Lahat sila nandito na. Diba? Yan, hanggang dito na lang muna. Ingat-ingat na lang lahat. At uh, God bless us all. Bye-bye.